We are out again, guys. Go Luna first ka. Dali na. Ah, hold daw.
Hold.
Oh, hold, mommy. Wow, very good.
Well, I'm going to that.
Nice na lagi no pagkuan.
Look.
Imuhang baby mag kuan na ba? Mag 3 years old. Kay ngano dili na i-push.
Yeah.
Hala, hala, hala. Ano, Jesus. Dili na kinahanglan i-push-push pa sa stroller. See? Ay, thank God. Ah, nag-hold na si Luna. Behave ikaw?
I know a car.
Yeah, that's car.
Nanny car.
Pupunta kami sa kuan, guys.
Nanny car.
Sa slide-slide.
Ma, I know.
Oh, magpa-slide man si Luna.
Where the cat?
Mag-slide-slide si Luna kay oh. Sun's out, anak, no? Nice. Pero medyo kuan malamig pa rin, guys. Mainit pero malamig, nice. Oh, nawala na ang kuan oh. Mga dahon. <laughs> Di ba? Very good man, baby. Oy, unya ani tadtaod magpakugos na ni. <laughs> Look at our shadow, guys. <laughs> Kaya our shadow oh. Daghan na nga hagbong nga kuan oh, mga dahon. Kay pa December na man gud siya, guys. Mao nang daghan na nga hagbong nga mga dahon. Mga wala na pud yung mga dahon.
Ma, I play.
Oo, nang yellow na siya.
I play.
Later on. Later on. Wala na. Upaw na pud ang kahoy. Bata oh. Go, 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 go. Ang ganda ng araw ngayon, guys.
Mommy, what that?
Ah. Oh, ayun na kay kuan na taklob na sa kuan. Dali na.
Mommy, mommy, I play there.
Ah, dali, dali na. Mahangin siya. Ay, oh, magdagan. Magdagan na. <laughs> Huwag magtakbo. Huwag magtakbo.
Hold on, mommy.
Oh, hold mommy. Yeah.
No.
Malapit na kami doon sa playful area, guys.
Mommy, where the ear?
Kung saan mag-slide-slide si Luna.
Mommy, mommy, where cut the ear?
Ha?
Where cut the ear?
Ano?
Where cut it?
Na, nag-akyat na siya. Marunong na yan, guys. Marunong na yan si Luna mag-akyat. Sabi niya, "Mommy, sit down."
Mommy, she done.
Oh, mommy will sit down. Sige na, go! O, diba? Mahangin siya, guys, oh. Baka manggod mapalid si Luna mao na ako ang perminting bantayan. Dali na, slide na! Mag-sit lang si Mommy. Ah, diba?
<laughs> Nanggawas sa mi guys, uy, kay na lang pod ma-refresh na mo amo ang mind, di ba? Nya init man pod siya, nice. Nya akong anak oh. <laughs> Pabaliktad. Siaw. <laughs> Siaw kayo oh. Oo, oo, oo. Ah? Inay. Ah. Lumot ay. Siaw ang bata oh. <laughs> Talikod oh. <laughs> Yay! <laughs> Nag-enjoy siya guys. Saka oras kami dito guys, then mamaya uuwi na kami. 'Di ba? 'Di ba anak? Mahat kat-kat na bata oh. Init no. Oh. Oh, patalikod oh. <laughs> Ay na ayaw anak. Ah, nagkamang-kamang na si Luna. Grabe ka hangin guys. Oh, hangin. Oh, mapalit na ko. Then sit down there, oh. <laughs> Ano, ano, <laughs> Ay, tago na ay. Oy. <laughs> Ay, ayaw dira, ayaw dira. Oy. Diri lang. Pauli na kami guys.